Bago tayo mag-blind items, mga Marites, make sure to like, share, and subscribe to M U Entertainment's YouTube channel. At kung blind items hanap mo, pwes talasan ng isipan at pagandaan pagiging Marites. Dahil nandito na ang segment na inyong kinuhumalingan at pilit na hinuhulaan ng
The Who!
The Who!
Daho!
Ano ang unang hashtag?
No, DukotQueen, ano ba
DukotQueen.
Dukot
yan?
Ah.
Queen.
Oh.
Medyo lumaluma na ito.
Baka, baka iba, um,
Nangyari na ito ng mga nakaraang panahon pero nagre-resurface.
Oh, resurface!
wow! <laughs>
Nagre-resurface!
Ang hirap i-spell!
Oo.
<laughs> Kasi nga, napag-uusapan na naman sa isang malaking uh, network na uh, may kakaibang pangyayari pala doon sa uh, malapit doon sa binanggit mo kanina.
Oo. Mm.
Na ba,
Ah.
No, masyado malapit. Ano?
hindi kasi nagre-resurface kasi parang, kasi nga,
Sa isang ano to, male or female?
male actor at saka isang female celebrity
Queen na ano?
Okay.
Ah.
na may ganap pala, uh, parang, parang classic, yung parang, parang kumbaga legendary yung kanilang eksena sa isang area na malapit na ring matibag.
Ah.
Oh, na di umano nga, di umano pa ako ha.
Ah, okay. Hindi naman siguro sa loob ng Dolphy Theater.
Ay, hindi naman.
Okay.
Basta sa isang area doon na maraming mga, oh, kakaunti ang napapadaan kasi medyo, medyo mahigpit ang security, alam mo na.
Mm.
Na ito pa lang si female celebrity na, na minsan umuwi sa isang okasyon, pauwi na siya, medyo ano, medyo tipsy-tipsy gawa ng epekto ng agua de pataranta.
Hmm.
Eh nakita niya doon sa dinaanan niyang area ang isang kilalang hunk actor na noong araw talaga naman ay pinapantasya ng mga kababaihan at mga kalalaki.
Lalaki!
Kalalakihan!
<laughs>
Kinaiingitan ng mga kalalakihan kasi nga uh, meron siyang tawag sa kanya na talagang iba.
Ah. Ah. Hmm.
Oo, parang Totoy Bibo ang dating, parang ganon. Mm-mm.
Totoy hotdog ba siya? <laughs>
<laughs> Eto, so nung, nung parang nag-alok ng, ng ride itong si, si hunk actor nung araw ha, dito sa female celebrity.
Ah.
Eh, syempre si female celebrity mag-iinarte pa ba?
Mm.
Kilalang kilala, sikat na sikat. So ganyan. Eh, yun, so nagmomol-momol, momol-momol, nauwi sa momol-momol yung pag-aalok hanggang may nakakita yata na di umano'y, uh, syempre, syempre may pinangangalaga ang reputasyon, lalo na si female celebrity.
Mm. Mm.
Eh, nakita na lang na hindi na lang, bukod sa momol-momol yun, ang dinudukot-dukot na lang daw yung ano ni ano, ni hunk actor.
May pagdukot.
May pagdukot.
Sa pelikulang Dukot.
Ay, actually, merong ganon.
May pelikula, oo.
Na pelikulang Dukot talaga.
May pelikula.
Meron, meron.
Di ba pinili pa nga yata yun nung isang aktor din na ano?
Meron.
Dahil yung babaeng, oh, di ba?
Oo, oh, oh, yeah.
Parang ganon.
Oh, naging ano, parang, eh, yun ba yun?
Yata, di ba?
Parang ano.
So anyway, tinawag ngayon siya ano, dahil pag-uusapan at nag-resurface nga itong mga ganitong chikahan mm.
Spell, ano?
dahil sa mga nangyayari dito sa isang malaking bakura na ito, ang daming kwento, no?
Mm.
Na si ganito, ganyan, ganyan. O bakit, may, meron pa nga akong kwento sa elevator, meron pa akong kwento dun sa isang area naman na, at, at saka dun sa puno ng ano, tawag doon?
Tower. Sa tower! Batibot.
Bati, bati, puno ng
<laughs>
Balete.
balete, may mga ganun-ganun pang chikahan.
Mm-hmm.
Dahil nga, na, na, very soon, eh, yun na, sabi mo nga kanina, may matitibag o matitibag na area doon. Ayoko na magbigay ng masyadong cool.
Yung pupuntahan ba natin bukas matitibag din? Hindi.
Hindi, hindi.
Ah, hindi, kasi building na ano yun, no?
Yun yung, yun ang matitira.
Bagong building, ah.
Yun ang matitira.
Oo. Sayang naman kung titibagin yun, no?
Oo.
Oo.
Basta separate tayo, ah.
Oo.
Separate. Alam mo yan, ha, Morly Alinio, ha?
May... <laughs>
In-announce ko dito, Morly! Kami ang Marites, alam mo na.
Nako. May magwo may magwo-walk out, may
Good luck kay Jojo Mendrez.
Oo.
magwo-walk out.
Alalahanin mo, dapat mayroon pa kaming lagari sa bench.
<laughs>
No.
Pero uunahin namin yan.
Oo.
O, di ba?
Oo.
Nandito, ano, and
Because we love Jojo Mendrez.
Wow.
nandito lang ako. Tama ba yung title ko?
Gra-
Ah.
Ng song? Nandito lang ako, tama?
Nar- nararamdaman ko pagdating ng Lunes, tatlo na tayong chumachuwari-wari kay Jojo Mendrez. Samantalang dati solo lang ni Jun Nardo.
Oo nga, di ba?
Ngayon parang nadamay ako kasi, ay, kasama rin ata ito!
Parang ano na ako. Ah, hindi, hindi.
Wala siya sa listahan?
Hindi. Hindi ko siya nakita sa
Hindi pa, wala pa.
Ay, Ro- attitude ka kasi, Rose.
listahan. Ina na, kaya nga may ibang booking siya eh.
<laughs>
At least tayo. Oh. Actually, nagulat nga ako eh. Kasi sabi ko ba, parang ako ang unang-una dun sa mga listahan na ano, no? But anyway,
Ay, do it daw kay ni Jojo Mendrez.
oo. Diyos maray nabanggit ko sa Indugabos, mga kapwa ka-Uragon, mga Bicolano. Maraming salamat, Ideal Vision, Doktora Jessica D. Pati na po doon sa special branch nila dyan sa S M, Masinag dyan sa Antipolo. Hello po sa Ideal Vision dyan. Kay Doctor J. Ricasata at Doctor Sheila Ricasata ng Faces and Curves, kay Doctor Pong Magtibay ng One Dental Clinic at kay Doctor Jess Solis ng Gorgeous Smile, kay Colonel Jundi Mayuga, ang Simas family ko, at shout out, ayan, Soki Esteves, Lani Michel, Miss Bel Constantino, si Tetra, si, si Marietta Green, si Lee Reyes, si Lolita de Dios Katsuki, at marami maraming iba pa. O, di ba?
Ah, nag-D M na ba sa iyo yung mga yan? Ang dami.
Mag-D M naman kayo ulit.
<laughs>
<laughs>
Dahil dyan, next hashtag.
Please. Please. Ay, ay, ano yan?
Close na.
Close na ang pag-D M?
Close na.
Oh.
Dati kasi dalawang aktor yan. Yung isa, yung actor one, mas uh, medyo teen, medyo mga teens pa lang siya. Ano na, nauna na siya. Kumbaga, nagbi, nagbibida-bida na.
Mm.
Gwapo rin yan, di ba?
Mm.
Mm.
Lalaki, lalaki. Tapos yung, yung uh, isang actor two naman, eh, bago lang pumasok. Sa, Pareho sila ng network.
Mm.
Nung pumasok yung actor two, mas kilala na yung actor one.
Mm.
Kaya mas nabigyan ng pansin yung actor two.
Ah. Kasi?
Pero itong si actor one, napapansin niya yung homophobic to eh.
Hay!
Si Actor one? Ah, talaga?
Oo, pag, pag nahahawakan mo, parang maano na siya.
Oy, nakukuryente.
Parang pag nakukuryente sa mahawak sa kanya, ayaw niya nang nahahawakan ng lalaki.
Oh.
Lalaki. Gusto lang niya babae.
Ah. Babae.
Ay.
Lalo na nababalita sa actor two na may something there.
Ah, where there?
Ay.
<laughs> Ayun.
And everywhere.
Everywhere. Kaya nga, kaya lang mas si actor one, eh, dahil gwapo, ah, naging bida, maagang sumikat, nagkaroon ka, maaga rin lumandi.
Oo.
Nagkaroon ng anak. Samantala sa actor two, sumikat, walang girlfriend, walang ano, anak. Ayun.
Walang girlfriend si Actor two?
Oo, wala.
Iyan yung may question.
Oo, yung parang, yung parang, parang pinagdududahan na actor one na meron something.
Kay Actor two.
Okay, actor two.
Parang sabi ni Actor one, may something sa kanya si Actor two, ganon?
Hindi, parang yung, parang, yung pagkatao ni actor two.
Hindi, may, may something sa pagkatao ni Actor two. O, kasi yan yung, siya yung humahawak kay Actor one eh, na naiilang si
Bading, ganon.
Oo.
Actor one. Di ba pare, may mga gano'n na medyo, eh, wag mo naman,
Oo, yung, oo, oh, meron, parang mahawa, parang
Ah.
eh, pre, pahawak nga na.
mahawa mo, madikit ka lang sa ano lalaki.
Ah, ganyan. Pre, pre.
Parang, umalis ka na, hayop ka.
Yeah.
Oo.
Ah, ayan. Ah, grabe naman.
Pero, grabe, hayop agad. <laughs>
Hayop agad.
Hindi, parang, hindi parang talagang nakukuryente siya.
Pwede namang animal na lang. Oo. Parang pag
Ah.
Oo, pag ginawa, ay, pare, huwag nang ganyan, pare.
hinawakan kitang ganyan, pre. Ah, ganon. Ah.
Huwag dyan, dito.
So, pero, ah!
<laughs>
Huwag dyan, dito, dito, dito.
Yun nga, di ba?
<laughs> Dito, dito.
Nung, eh kasi nga, uh, masikat si two ngayon
Actor two.
Ngayon.
kaysa kay actor one.
Mm-mm.
Di ba?
Mm. Pero yung si Actor one, hindi pa naghihiwalay yan.
Ha?
Ikinakasama pa rin niya yung anak niya.
Oo, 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 nana kanya.
Ah, alam ko na yan.
Oo, sige pa rin, kumbaga,
Oo.
Pero si Actor two talaga nababalita.
no, no, ikaw, lalo ikaw, di ba?
Oo.
<laughs>
<laughs>
Pero ano yung close na? Close na saan?
Eh, lang ko, so kumbaga, eh, la, naging malapit na sa dahil nagkakasama sila sa mga sports activities and everything.
Sports
Ah, sports activity.
Oo, di ba? Sa mga anong-ano.
activities. Volleyball, ganon.
Oo.
Di ba? Men's volleyball.
Nagre-report na rin ba si Actor two?
Ah, nag-report?
Report as in nag-news reporting or what?
Ay, hindi, hindi, hindi naman.
Ah, hindi. Mali ang nasa isip
Oo,
Hindi, hindi
ko.
hindi naman. Diyos ko.
yun.
Oo. Niligaw ko lang.
Ah.
<laughs>
Yun lang, yun lang.
Pasalamat kayo, wala si Rose.
Oh, close na
<laughs>
Oo.
sila. Eh, para bang, kumbaga, eh, yung nag-uusap na, naging normal na, hindi na kagaya dati na pag si, oo, umiiwas si one kay two.
Ah, umiiwas si Juan. Pero baka napagbigyan na ni Juan.
Ewan ko, hindi ko alam. That life.
Ah, nasa bench ba silang dalawa bukas?
Ah, bukas!
Ano ba? Wala yata.
Rarampa ba? Yung isang ganda ng katawan niyan eh.
Oo.
Pareho sila maganda katawan.
Ah, pareho ba?
Oo.
Oo.
Mm, hindi yan!
Yun.
Sobra naman luma yan. Charot.
Okay, bago pa yun. Diyos ko ko talaga.
Sino yan? Sila na naman. Oh.
Wala, wala. O ano na? Sige na.
Oh, yun.
O, bumati ka na.
<clears throat> Oo, ayun na lang din. Nakiki, uh, condolence sa kaibigan natin si Glenn Regondola.
Oh, yes.
Na
Ay, oo, Glenn.
Glenn
pagpanaw kanya ng
Condol
Togang.
kanyang
condolences.
Mm-mm.
sister.
Oo.
Yun. Basta Within the week yata yung kanilang burol dito as dadali sa Bicol.
Bicol, sa Albay, sa Legazpi.
Yun.
Oo.
O, yun lang po.
Sa pamilya Regondola, condolences po.
Ah, kung
Hello mga Kamarites!
Kamarites!
Bago po tayo bumalik sa Marites University, kung gusto niyo po laging makatanggap ng latest chismis,
Pati na rin ng mga nakakaintrigang blind items at insider scoop tungkol sa lahat ng showbiz-related happenings.
Huwag niyo pong kakalimutan mag-subscribe sa M U Entertainment YouTube channel.
marami man ang ating mga Marites subscribers, mas marami pa po ang di nakasubscribe. Kaya naman, subscribe
Subscribe na,
subscribe na mga
na mga Marites!
mga Kamarites!
Kamarites! Next hashtag!
Yung Mowelfund yata meron na bukas sa fair, anniversary ng Mowelfund sa U P Bahay Alumni.
Mm,
Yung mem-
Ah,
okay.
members ng Mowelfund, ayun.
Mm-mm.
go. Proud Papa! Ayan.
Wow.
May kinalaman ito sa isang veteran actor at sa kanyang uh, junior na actor din.
Papa, papa. Wow! Actor din.
Oh, so young actor, mag-ama ito.
Ah, so mag-ama ito.
Oh. Itong si veteran actor, ano to, love ito ng showbiz kasi lumaki na to sa industriya natin. Kaya naman, syempre, ano siya, kilala siya ng mga reporters, ng media, tsaka talagang lumaki siya sa showbiz at marami na patunayan.
Mm.
Actually, sila mag-ama, galing sila sa isang showbiz clan. Oh.
Ay, ang daling hulaan.
Eto na. Oh, syempre, bilang close siya sa mga press, sa media, itong si veteran actor, ganyan.
Mm.
At nag-aartista rin ang kanyang anak. Syempre, susuportahan niya yung kanyang anak.
Anak, oo.
Oo, natiwala siya sa kanyang anak na magaling umarte.
Namana niya, namana sa kanya.
Oo, namana sa kanya na may star quality, ganyan, et cetera. Syempre, bilang proud papa, sasabihin niya yon.
Wow.
At syempre, gagamitin naman din niya yung kahit papaano yung kanyang influence para naman din, di ba, maibida niya yung anak niya.
Mm.
Na normal lang naman dahil anak niya yon.
Correct. Correct.
Oo. So, syempre, uh, ini-entertain niya ng mga kaibigan sa showbiz na naiintindihan nila na talagang proud papa si papa.
Ah.
Okay. Naluloka lang sila kasi kapag... Uh, pag binibida ni father itong si, si son, si young actor, sasabihin niya, sasabihin niya lahat ng magagandang qualities.
Pag si San, ah,
Mm.
Sipag, ganito, matino, walang bisyo, magaling umarte, dedicated sa work. Lahat siya sasabihin niya. Ang ending, ang pinakadulo ng kanyang pagbida sa kanyang
mm,
Anak.
anak.
ah,
Ano?
Bongga ang Junjun yan.
ah,
<laughs>
Ah, proud papa.
Oh, pati yon sinasabi niya sa bawat isa.
pra, ah, di ba?
Ganon. Uy, bongga ang Junjun yan. Sabi, so naloloka.
Ah, parang nilalako niya tuloy, no?
<laughs> Oh, nagugulat naman sila na parang, kasi expected na na, oh, yeah, oh, congratulations naman sa'yo, aktor, yung anak mo, ganyan, mana sa'yo.
Mm-mm, mm-mm. Mm-mm.
Oh, pero malaki ang Junjun niya naman.
Yun, yun, ang, yun,
Ay, bakit yung kanya hindi?
Ha?
ang, yun ang last statement niya eh.
Yun ang last statement, yun talagang pang-kicker. Oh, pero
Oo. So, syempre, ano, syempre may pinagmanahan yun.
parang hindi. <laughs>
Ay!
<laughs>
Parang wala.
Hindi si ano?
Oh, ngayon, syempre, natatawa lang tayo dahil ang joke naman ng mga nasasabihan niya.
Kung kailangan namin ng pruweba.
Oo, di ba?
<laughs> Oo.
Lalo ka na.
Oo.
Oo, di ba?
Ay, lalo na ako. Sabi ko, where? Where? <laughs> So yun lang naman. Nakakatawa lang, parang comedy lang. Kasi nga, kampante at uh, very ano na si veteran actor sa mga press. Kumbaga, ano na siya, mga
Ah.
Ah, sanay na
naging,
Hindi na na.
siya, oo.
sanay na siya at naging kaibigan niya na to. Kaya to, to the point, to the point, to the point na yung pati yung detalyeng yun, eh, shinare niya sa lahat.
Oo, nakalakihan na niya. Nakalakihan na niya.
Oo.
Oo.
Bongga ang Junjun yan. Sabi ganon.
Oo. As if naman, no?
Ano? Ano? <laughs>
Wala, wala naman tumatalikod pag ano.
Ha?
Teka lang.
Napapalunok? Napapalunok! Hindi yan.
Oh, bigyan mo ng clue ang mga kamarites kay Papa.
Ah.
Si Papa, yun nga sabi
Proud pop.
Mm.
ko, lumaki na sa showbiz.
Ah, clam.
So, ibig sabihin, uh, bata pa lamang siya, eh, nasa showbiz na siya.
Mm-mm.
Hanggang sa hindi na siya nawalan ng trabaho at talagang tuloy-tuloy.
Mm-hmm. Tuloy-tuloy.
Hanggang sa nagkaroon nga siya ng anak.
Active siya ngayon.
Active siya ngayon.
Oo.
Awarded din siya.
Yes.
Tapos, galing sa showbiz family. Ayan. Si young actor, paano ba?
Mm-hmm.
Ah, medyo uh, gumagawa na ng pangalan.
Ah, so hindi pa masyadong ganon.
Oo, pero, pero ano na siya? Pag naglakad siya sa Emerald Avenue, makikilala siya.
Pero ducks. Ah, pero ducks, oh.
Paano maglakad?
Yun ang sabi ng ama.
Ganyan din maglakad, pre?
Ah?
Ganon.
Um, patalikod. Patalikod! <laughs> Dahil hindi niya kaya, hindi na kaya ng katawan niya yung paharap, kaya patalikod na lang siya maglalakad. <laughs> Yan na! Tapos, ano ba siya? Basta,
May ka-love team.
Yun. Ah.
Siyang actor, ha?
nag-try.
Hmm.
Pero hindi nag-succeed.
Pa, parang hindi eh. Parang,
So, solo-solo siya ngayon ang drama niya.
as, pinahinahanapan. Parang, kasi nga bilang, alam mo, syempre may, may track record yung tatay eh.
Yeah. Pagdadaanan yan eh. Tatay eh. Oo. Na may ka-love team din noong araw.
Oo, so syempre, teka lang, wala.
Wala. Ah, soloista pala si daddy, si papa.
Sa Luisa, na ano ba? Nalilink sa maraming ano, may babae, pero more of ano talaga siya, aktor na hindi kinailangan ng ka-love team.
Parang babae.
Parang ha, sorry ha, hindi ko nasundan yung mid ano niya eh. Parang wala.
Ah.
Hindi ko sure.
Mm-mm.
Pero definitely, ngayon, more of nakilala siya as uh, sikat na aktor na solo.
Tapos yung anak niyang ano, anak niyang
Sinusubukan bigyan ng mga ano, pero parang wala pa talagang nam- uh, uh,
nagkiklik. Yung papa, ano, rumarampa din kagaya ng may magaganap bukas sa bench.
hindi na, hindi na carry.
Kaya nga dati rumarampa siya sa ganon.
Hindi uso nung time niya.
Ah, hindi uso nung time. So matanda na ito.
Hindi ko alam sino
<laughs> Gra-
Sobrang ano
yan.
hindi yan!
na.
Hindi yan.
Oh, ano.
Ano ba?
Hindi yan. <laughs> Basta, bati na ako. W T F U sa YouTube and Spotify, uh, Hair Shop Salon, Salazar Dental Clinic, kay Miss Belle Constantino ng Stan Empire Lending
Hi, Belle.
Hi, Belle.
Corporation, kay Gracie Cornejo, kay uh, Sneezy Solis McDonald, kay Alan Diones, oo, Nico Maniago, tapos sino pa ba?
Mm-hmm. Oy, Sneezy! Monday, ang Paros Caldo.
O, yun lang.
<laughs>
Maraming salamat sa mga sumama sa akin sa ating uh, uh, live selling event sa TikTok ng Sip to Glow. Maraming salamat. May susunod pa. Go. Thank you. Yun lang.
Mm-hmm.
Thank you kay Irene.
Talaga, hindi. Irene! Irene! Umabol si Irene!
Nagpakulay ng two forty-nine. Thank you.
Yes! Oh.
Oh, ano mga kamarites, bago po natin tapusin ang live, pasalamatan natin ang Scat Media para sa kanilang studio facilities. Kung nais niyo rin pong gumawa ng inyong sariling content, i-message lang ang Scat Media sa Facebook at mag-like, share at subscribe na rin po kayo sa M U Entertainment YouTube para makatanggap din ng notif sa ating uploads. Yun na. Alam mo,
Okay, mga Marites!
Hmm.
nasaktan ako doon sa blind item mo.
Ah, natapos na naman po
Oh.
Bakit?
ang Huwebes ng gabi.
Para mga baby ko yan eh.
Okay, mga Marites, salamat po sa lahat po ng nanood.
Hindi ba yun?
At salamat, salamat po sa lahat po ng nagpakulay. At syempre sa Lunes, kompleto naman po kami.
Mm-mm.
Andyan na, andyan na po, hopefully.
Mm-hmm.
Kung hindi pagod, ah.
Ah, uh, uh. Hindi kasi meron pa siyang weekend na booking eh.
Oh.
Sa
Oh.
Hmm.
pagkakaalam ko ha.
<laughs> At saka, yun, di ba?
Mm-mm.
Okay, mga Marites.
Ayun na.
Yan po, mula sa Marites University, yan po ang The Who!
Daho! Happy weekend mga
Happy weekend! See you
May
kamarites!
Monday!
ganon.
Oo. Sundan nyo rin po ako sa Unbettable Channel ha.
Hmm. D M D M.